Hi guys! Good morning po! At ngayon ay nandito ulit kami sa taniman. At nung nakaraan nga po kami dito ay naghukay ng kamoteng kahoy. Yung po mga bagaso ay amin naman pong itatanim ngayon. At para po sa mga susunod uli na buwan ay kami naman po ay pagka-harvest na ito ay kami naman po yung mga ilang buwan laang at kami po may aanihin uli. So yan po, kasama po namin ngayon si tatay. Inaayos na po niya yung mga bagaso naming uh, mga hinukay po nung nakaraang linggo. Yan din po yung aking asawa, si Ate Huya. Sila po yung magsisipaggamas. Ito po yung ginamas namin nung nakaraang ng asawa ko ay mayroon po na namang mga bagong tubo. Sabi po ni tatay, amin daw po ng gamasan uli. Amin po, amin na po ting, amin na po pating gagamasan yung mga nadudong kamuting bagin.
Ito ah, dahon.
Yan din po si Mali kasama namin, may dalang pala. Halos po ngayon dito ang saging ay may mga bunga na.
Kaya po, pag po nagtutunga.
Ay, tinapay dapat.
Dito po yung tunga, ito po yung masisila. At bakit po masisila? Eh, ito nga.
Oh, very good naman, nangingino po. Dati ganun ang bata, anak, laging nangingino po pagkausap eh, ng matanda.
Sabi ko, pagkatapos
Ibuhos ay tatanim ko na. Mama, sa kanya mga ito. Ay, naku. Ito nag kami, sila po yung nagagamas. Po ang mga tita Huya nagagamas. Tapos po ba tita Huya?
Eh ako.
Si Papa po yung baby. Tita Huya, tingin ka.
Si Lolo po, bayan. Nagagawa po sila. Tapos na, Mama. Tapos na. Tapos na. Update mo.
I-update ko daw. <laughs> Anong update?
Date sa halamanan.
Update sa halamanan? Ha? Ayan. Si Maloy ay vlogger na talaga. Mabilis lang po tumubo yung maliliit na damo. Kaya po amin ng hinihimut-mutan uli dito. Mal, dito muna ang unahin at para si tati. Dati diyan ka po ba, hani? Magsisimula sa unahan eh.
Ano, dito.
Mal, dito na muna at anahin na ito ah, natin ah. Tanggalin muna yung mga ayan. At ah.
Kaya mo na.
Mabilis pong tumubo yung mga ganitong maliliit ah. Kaya aming sinaside para po maganda sa pagtatanim. Kaya kahit isang linggo ka dito hindi uli pumunta, hindi po agad ganong karami ang damo.
Ate, babalik na ako ng barang.
Hindi sa ito mabilis na ni. Ano eh? Ba to?
So yan po, at si tatay ay magsisimula ng magtanim. Kanya na pong ginuguhitan. At ito po yung aming mga pantanim na bagaso.
Ano ka sinuswerte? Ah, ba, ay ayot na.
Tamo, linis na po agad.
Ah!
Ayot.
Ang tatay.
Ayot.
Malinis na agad.
Oh, maguguhit na. Wala na gawa na rin dito.
Ano pong gawa ng lulupin?
Ay, ganito.
Ah, yung itakay, wag mo.
Ano eh?
Baka matamaan ka.
Yan po.
Alis na po.
Po.
Ayos po mga idol. Ano na po? Ay, huwag ka, huwag ka nang tutungtong din. Hati, may tanim na. Magagalit na si tatay, pagkaya tinungtong mo pa.
Dati nabubutas naman yung wili.
Ano?
Paano gawa mo?
Kuha ng bagaso.
Ha?
Kuha ka.
Hmm?
Da.
Yan, bigyan mo si tatay. Oo.
Ito tatay ah! Si
Yan, ganyan po ang pagtatanim ngayon ni tatay. Hindi na po niya ginabunan. Tapos putol.
Ba Lolo! Siyempre, sagid mo po lang eh.
<laughs>
<laughs>
At siyempre, yan po yung tutubo pag yan po yung sakit mo.
Galing. Galing man din ni Maloy ah.
Siyempre, siyempre, itak mo lang at siyempre, para ang gamitin mo. Napapagod ka na, Lolo, ay. Gawa na, ikaw ay, pwede isagin mo lang dito. At yan lang ay tutubo ng kung
Huwag mo yayak-yakin, hanay.
tutubo lang diyan sa may, sa may gilid yan. Sa may, at yan po tutubo. Tutubo uling kam.
Anak, baka maano ka ng itak.
Yan po yan ay damo.
Sabi ng sabi ng Lola Pulo, huwag mong babawasan.
Si,
Sabi ng Lola Pulo.
si, babawasin mo po ito lolo at yan po kakamutihan ko. Yan po dudulo yung ang tanim. Yan po lang gusto ko yung tanim diyan. At yan po tutubo. Ay, yan po yung pagod po diyan ang tutubo. Tubo. Tubo. Lolo, sabihin mo po doon.
Buta mo dito, di.
Yan po yung sakit mo. Yan po yung
Iya. Sobrang laki ng papaya.
Iya. Ay, <laughs>
Ay talaga yung pahinugin na rin.
Ito pa. Ayan guys, oh, grabe kalalaki. Hmm.
Aba.
Ako ka to.
Hmm.
Sabi ko, maganda yung maluwang pagitan. Para makada... Sabi ko, mas dapat tayo magtanim.
Baka may laman. Iyo, mahal, parang maliliit pa. Oh, ay haba naman ay un. <laughs> Ho! Ay, ano na yung kahaba? <laughs> Pakita mo doon, mahal, kay Nateo. Sobrang haba. Aba, aba, maitak. Dalawa ate, kaso nga lang eh.
Para na yung wala ah.
Ay, yun kay lalaki pa sana.
Abay, oh, tataba pa yan.
Tingnan mo naman kalaki, ate.
Ay, oh. Tataba pa yun, oh, tingnan mo.
Wow.
Ano? Parang talbos tuboy ay malaki ang ulo.
Hali!
Dalawa. Ay, may naman sawa ko. Nati, bali tatlo na rin po. Tatlo na rin laman. Pag ipinutol. Ano eh, tingnan mo.
Mm. Pakita mo ka na tatay, kahaba na yung iyong na.
<laughs> Ay, gawa ng bangkaw. Yung ugat, di ba yung ugat ng bangkaw ay mahaba?
Oh.
Alaman.
Aba, tingnan mo naman, kahalaki. Oh.
Kakunti alaman.
Dadalwa. Ay, kaso may uho, sa laki naman.
Bali, may tatlo yan. Pag ipinutol.
<laughs>
Ano ba itatanim niyo, tatanim niyo itong gilid?
Ari din, ari din.
Ay, ikaw, ari tatay ko halbat patayo. Sana. Di yan, parang pinakambakod. Ba't narito rin ang Ninong Piyo. Ayan, pwede na yan. Eh, ano mo lang din si tatay na ang bahalang mag-ano. Oh, kahaba. Aba, di pwede ninong pangkinakaw itong dolo ah.
Aba, oh.
Ay, naputol na pati.
Piyo.
Okay na, tatanggalin mo.
Oh.
Umadami eh. At ako magtatanim ay. Bati mo yan ay, masugat ka.
Sino?
Ikaw po.
Sino po?
Ito po ah.
Tech, aabutin yung ilalim. Tagain mo na muna yung ilalim.
Kahoy nga ito.
Hindi po, hindi po ano yung tagay ng ilalim.
Yan. Iya.
Eh, talaga man yan. Haba, anak. Da, anak, halika, buhatin mo. Mataas pa sa iyo. Itayo mo, itayo mo. Dali, tayo eh.
Ah, upang
Ah! Yung balik!
Wala itong mahaba eh.
Aba. <laughs>
Ba, palak na.
Ano gayan, Maloy? Ayok. Nap. Alis, alis, anak din. Sayang, mahal. Kunin mo.
Yan naman.
Hindi yan, hindi yan sa parte. Yan, kami po inahukay uli ng kamutit. May gilampong pang merienda. Maano ng papa?
Yo, yo, daddy!
Grabe.
Abit, uho ninong, mahaba.
Talaga, maliliit.
Bulatin pa mga. Ay, tama na ito, marami ng bagas.
Oh, ay,
Ah!
Yun na yung isa pang kasama, las na iyon.
ito.
Mm, yan, kasama na iyon, ng ano na. Ano pag kaya po pinagbabawasan pa iyan ng ano? Ari pa po kaya?
Alin?
Pag po pinagbabawasan pa iyan ng sanga.
Ito ah.
Oo.
Abay, are.
Tuwabi.
Pagbabawasan kaya natin, mahal. At oo, tayo na may mar marso pa natin yung iba.
Tuwabi.
Marso pa naman ninong namin yung iba aanihin.
Tuwabi.
Anak, anak, alis din at ano ah, maano ka.
Wala pa naman, mahal. Kaya.
O, bayuhon ninong tingnan mo.
Iya. Wala pa talaga.
Wala pa ninong han eh.
Oo, pare.
Ibig sabihin ninong, abay yan po'y matagal na.
Nabansot nga baga, di ba?
Hindi nga nabawasan.
Mahal bawasan.
Yan po, binabawasan po ni Ninong daw po para hindi mapunta yung sustansya sa katawan, dapat po sa ugat. Para sa laman. Hindi na po namin tinabawasan.
Bakit ako yung mga nang ganito?
Ayun po Ninong ay para po bagang na ano ah, nabansot ay di para nalanta.
Hmm.
Ano yung mga, mm.
Kakain na pala ng sanga-sanga yan, han. Yung ninong, di ba kapot nagtag-init, tapos parang biglang umulan. Tapos ang...
Para nanilaw po Ninong ang dahon.
So, yan na po si Maloy at nagpatimpla na naman ng kape kay Ninong Pio. Halika dito. Oh, may inipit pang tinapay. Yan po. Oh.
Ano sasabihin mo kay Lolo Pio?
Salamat.
Yan, magpas- magpasalamat ka doon.
Oh, parang binagyo.
So, ayan guys, at kami po inabot na ng init dito sa taniman. Pero, ayun naman po at natapos naming magamasan at mataniman. Ito pong bahagi na ito ng aming uh, taniman. Ah. Hanggang diyan po yan sa gilid ang aming mga naitanim ni tatay. Yan na po, hanggang dito po yan. Yan na.
Saglit na.
Sa gilid na po yan hanggang dito sa may gilid. Yan. At ito naman pong aming mga kamote ay binawasan po namin ng mga sanga.
Dami. Meron dito ba talaga? Oo, oh, marami yan.
Tinabasan po ng aking mister.
Eh, mahal na ho, hindi tatakot.
Para po maglaman ng malalaki. Kami po nagtesting uli ay medyo maliliit na po ang laman pa.
Dapat talaga itong liit pa yung tanggal na. Ito, ito na po tatay yan eh. Oo. Kasi tingnan na, na, ano, ano, ano.
So yan po.
Tagdalawang tigisa lang, tigisa lang po talaga ano.
So yan guys, at kami po muna ay uuwi na.
Ang tubo, oh, di sila ng tubo.
At i-update na lang po uli namin kayo pagbalik namin dito para sa amin uling paggagamas. At ito po ay panigurado na may mga tubo na pagbalik namin. So yan po, thank you and God bless. Bye-bye po.
Wala eh.
So ito naman po yung aming kamote ngayong hinukay. Tinesting lang po namin yan. Medyo maliliit pa po, mga payat pa.
Ate, nag-okay kayo ng kamote?
So yan po at
Di pa kayo walang dito.
Kaunti lang at wala, maliliit pa naman.
yan po. May bago na namang harvest na tordan.
Nakakatawa ni lahat ng kanyang tarda na ano na.
Ito na nga, ito yung malapit-lapit na yung mga yun.
Akin na yung baso.
Naibigay ko na. Yan po, nandito rin si